Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa baleyang dalawa ang ulo sa Mexico hanggang sa isdang may mukha ng tao na lumutang sa daungan ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na nilalang na inanod ng dagat. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Baleyang dalawa ang ulo. Isang hindi malilimutang pangyayari ang yumanig sa isang liblib na dalampasigan sa Mexico nang matagpuan ang isang dambuhalang nilalang na inanod ng alon. Mula sa malayo, aakalain mong isa lamang itong ordinaryong whale na namatay sa dagat. Pero paglapit ng mga residente at mga siyentipiko, napasigaw ang ilan sa kanila sa pagkagulat. Dalawa ang ulo nito, dalawang bibig, dalawang pares ng mata. Dalawang bunggo na tila parehong buo at perpektong nabuo sa isang katawan na may isang buntot. Ang itsura nito ay tila kinatha mula sa isang horror movie na nagkatotoo sa gitna ng dagat. Habang ang ilan ay agad na nagsabing isa itong bihirang genetic mutation. Marami naman ang naniniwala na isa itong mas malalim na babala mula sa karagatan. Sabi ng matatanda sa lugar, kapag ang dagat ay nagpapakita ng ganitong uri ng nilalang, may parating na kalamidad. Mabilis na inalis ng gobyerno ang katawan, pero hindi na mabubura sa alaala ng mga tao ang imahe ng dambuhalang whale na may dalawang ulo. Isa itong nakakakilabot na tanong. Ito ba ay natural na pagkakamali o may nililihim ang karagatan? Number nine. Higanteng buto ng ahas. Habang karaniwang araw lamang ito para sa isang mangingisdang Tsino na naglalakad sa pampang, hindi niya inakalang may matutuklasan siyang magbabago sa pananaw niya sa mundo. Sa kanyang lambat, nakasabit ang isang kakaibang estruktura, isang mahaba at buhol-buhol na skeleton na kahawig ng isang dambuhalang ahas. Ngunit ang pinakanakakapagtaka, ang ulo nito ay napakalaki at hindi tugma sa karaniwang serpenteng alam natin. Sa loob ng buto ay may mga uka at ngiping halos parang lagari. Tila ba nilikha para pumatay? Nag-viral agad ang larawan nito sa internet at nag-umpisa na namang umapaw ang mga teorya. Mula sa ancient dragons na nabanggit sa mga alamat ng silangan hanggang sa mga eksperimento raw ng mga siyentipiko na hindi dapat pinakawalan. Ipinadala ito sa mga eksperto, ngunit hanggang ngayon walang malinaw na klasipikasyon. Para sa marami, ito ay isang paalala na sa ilalim ng tubig, maraming nilalang ang hindi pa natin nabibigyan ng pangalan. At kung ang isang tulad ng nakita sa skeleton na ito ay totoo, ano pa kaya ang kayang itago ng karagatan?
Number eight. Halimaw sa Fraser River. Sa isang tila ordinaryong araw sa Ilog Fraser, isang mangingisda ang nakaranas ng kakaibang laban na tila kuha sa isang alamat. Habang kalmado ang tubig, bigla na lamang siyang nahila ng kanyang pamingwit, isang puwersa na halos humila sa kanya pababa sa tubig. Ilang minuto ng tensyon ang lumipas bago lumitaw mula sa kailaliman ang isang dambuhalang esturjaw na tila isang nilalang mula sa panaginip. Ang balat nito ay parang bakal, ang katawan ay ubod ng laki, at ang pag-angat nito sa ibabaw ay naghatid ng takot at pagkabighani. Sa kabila ng tangkang mahuli, isang iglap lang ay naputol ang linya at muling lumubog ang halimaw sa tubig. Naiwan ang mangingisda na nakatulala. Hawak ang kanyang pamingwit na tila naging patpat sa lakas ng nilalang. Mula noon, naging bahagi na ito ng lokal na alamat. At marami ang nagtatanong, ilang esturha pa kayang tulad nito ang nakatago sa kailaliman? At kung lumitaw man silang muli, kaya ba silang pigilan ng tao o sadyang hindi dapat gambalain ang mga halimaw ng ilog? Number seven. Mukhang aso, katawang foka. Sa isang araw na tila walang kakaiba, biglang napuno ng takot at pagkamangha ang dalampasigan sa California. Inanod ng alon ang isang kakaibang nilalang. Mukha itong foka, ngunit ang mukha ay kapareho ng isang bulldog. May mga matang bilog, ilong na parang sa aso, at bibig na parang nakangiti. Ang mga paa nito ay kahawig ng sa unggoy, at ang buong katawan ay parang kinatha mula sa panaginip o bangungot. Hindi na nag-aksaya ng oras ang mga tao. Pinagkaguluhan ito ng mga cellphone camera. Bawat isa ay gustong makuha ang pruweba ng kanilang nakita. Habang ang ilan ay nagtatawanan at binansagan itong aso ng dagat, ang iba ay tahimik, kinikilabutan. May mga nagsabing isa itong eksperimento ng militar o isang nilalang na tumakas sa isang lihim na laboratorio. Pero bago pa man dumating ang mga eksperto, bigla na lang itong nawala. Hindi na ito muling nakita at naiwan lamang ang mga litrato at tanong, ano nga ba ang nilalang na ito? Isa ba itong aberasyon ng kalikasan o mensaheng isinuka ng dagat para balaan tayo? Number six. Sumpang Isdang Remo. Noong fifteenth of July, year twenty twenty-two, isang grupo ng mga mangingisda ang nakaranas ng isang hindi inaasahang kaganapan habang nangingisda sa karagatan. Isang mabangis na hatak sa lambat ang nag-udyok sa kanila na kumapit ng mahigpit. Pag-ahon ng nilalang mula sa tubig, tumambad sa kanila ang isang makislap na nilalang, mahigit five meters ang haba, kulay pilak at tila isang sintang halimaw mula sa dagat.
Isa pala itong bihirang isdang remo, isang uri ng isda na ayon sa alamat ay may dala-dalang sumpa ng kalamidad. Habang ang iba ay tuwang-tuwa, may ilan sa kanilang grupo ang nag-alinlangan. Hindi raw ito dapat hinuhuli, lalo't pinaniniwalaan na nagdadala ito ng lindol at trahedya. Hindi ito kasing pangkaraniwan ng ibang huli. Ito ay may presensya na parang humihigop ng ingay sa paligid. Matapos ang matinding diskusyon, napagdesisyonan ng grupo na ibalik ito sa dagat matapos lamang kuhanan ng litrato. Ngunit ang tanong na naiwan sa lahat, tama ba ang ginawa nila? O may nasaling silang hindi dapat inulo? Number five. Isdang Kristal sa Japan. Isang ordinaryong araw sa isang baybayin sa Japan ang naging hindi malilimutan para sa isang magkasintahan. Sa kanilang paglalakad, napansin nila ang isang bilugang bagay sa buhangin. Madumi, mabaho at may hitsurang parang isang higanteng sea urchin. Pero nang lapitan ito at sinyasat ng mas mabuti, napagtanto nilang isa pala itong esturjao diamante, isang uri ng isda na karaniwang makikita lamang sa Caspian Sea. Isa itong misteryo kung paano ito napadpad sa Japan at maraming teorya ang agad na umusbong. May mga naniniwala na dulot ito ng isang malakas na tsunami, isang dekada na ang naalipas, na maaaring hinila ang nilalang mula sa malayong bahagi ng mundo. Ngunit ang iba naman ay mas naniniwala sa mas mahiwagang paliwanag na may nagaganap na pagbukas ng mga puwang sa ilalim ng dagat na nag-uugnay sa mga lugar na dating magkakalayo. Hindi lang ito tungkol sa isang patay na isda. Ito ay tanong kung gaano kalawak ang hindi pa nating nalalaman sa kilos ng tubig at lihim ng mga alon. Number four. Espadang Isda ng Mozambique. Sa baybayin ng Mozambique, isang grupo ng mangingisda ang hindi makapaniwala sa nakita nilang sumulpot mula sa dagat. Habang ang kanilang bangka ay hinahampas ng malalakas na alon, bigla na lamang lumubog ang isang pamingwit sa bigat. Maya-maya, isang kamangha-manghang nilalang ang lumitaw, isang fish vela, may dorsal fin na tila watawat na lumilipad sa hangin at katawan na kuminang sa sinag ng araw na parang alahas mula sa kailaliman. Ang ilong nito ay parang matalim na espada, tila handang lumusob sa kahit anong panganib. Tahimik ang lahat habang pinagmamasdan ang kagandahan at lakas ng nilalang na ito. Nang maibalik ito sa tubig matapos kuhanan ng mga larawan, hindi lamang ito naging isang kwento ng pangisdaan, kundi isang sandali ng koneksyon sa karagatan.
Para sa mga nakasaksi, hindi ito basta isda. Ito ay simbolo ng biyaya at misteryong patuloy na iniahayag ng dagat sa mga mapagmasid. Isa itong paalala na kahit sa simpleng araw ng huli, may himalang naghihintay sa ilalim ng alon. Number three. Bangkay na galing sa kalawakan? Sa baybayin ng Maranhu sa Malaysia, isang pangkat ng Maritime Patrol ang napahinto sa kanilang ronda dahil sa isang napakalaking bangkay na inaanod sa pampang. Mabaho, malagkit, at hindi mo agad matukoy kung hayop pa ito o halimaw. Ang balat ay kakaiba, ang hugis ay walang porma, at ang laki ay tila hindi kayang ipaliwanag ng karaniwang siyensya. Marami ang nagsasabing ito ay isang whale na nasa advanced stage na ng pagkabulok. Pero mas marami ang naniniwala na ito ay hindi sa mundo nga mula. Habang pinagkakaguluhan ang nilalang, kumalat ang bulong-bulungan. Alien ba ito? Isa bang nilalang mula sa ibang dimensyon? O isang lihim na hayop na tinatago ng mga otoridad? Kakaiba ang kilos ng mga opisyal. Agad nilang isinara ang lugar at kinuha ang samples. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin inilalabas ang resulta. Kaya ang tanong ay nananatili, ano ang totoo sa likod ng dambuhalang bangkay na ito? At bakit tila ayaw ng gobyerno na malaman natin ang sagot? Higanteng halimaw ng Ireland. Isang pangingisda na dapat sana'y pangkaraniwan lamang ang nauwi sa isang pambihirang tagpo sa baybayin ng Ireland. Habang ang bangka ay gumigiya sa gitna ng malamig na dagat, biglang humatak ang lambat ng sobrang lakas at sa pag-ahon nito, isang nilalang ang bumungad na tila kinuha mula sa alamat. Isang napakalaking giant squid na humigit sa six meters ang haba. Napatingin ang lahat sa paligid, tila bang nabuksan ang pinto ng kailaliman para ilantad ang halimaw na matagal nang nagkukubli sa dilim ng karagatan. Hindi ito ordinaryong huli. Sa mahigit three hundred fifty years, ito pa lang ang pangpitong pagkakataon na naitala ang ganong uri ng nilalang. Ang kanyang matatalim na galamay ay tila may sariling buhay at ang mga mata ay parang butas na nakatitig sa iyong kaluluwa. Marami ang nagsasabing ito ay palatandaan ng pagbabagong klima na ang mga nilalang mula sa abyss ay napipilitang umahon. Pero ang ilan, tahimik lang, marahil ay alam nila na ang dagat ay hindi basta-basta nagbibigay ng mga ganitong paalala kung hindi may ibig sabihin. Number one. Isdang may mukha ng tao.
Habang naglalakad sa may daungan ang ilang mga mangingisda, napansin nila ang isang bagay na palutang-lutang sa tubig. Akala nila'y basura lang, marahil isang lumang kahon o supot ng plastik. Ngunit nang mas lumapit sila, nanlaki ang kanilang mga mata. Isang isda, kulay tsokolate ang balat, ngunit ang mas nakakagimbal, ang mukha nito ay kahawig ng tao. May mga matang nakatutok, labi na tila nakangiti, at anyong parang may damdamin ang ekspresyon nito. Habang ang ilan ay tila naaaliw, karamihan ay hindi mapakali. Parang may mali, parang may mensaheng gustong ipahiwatig ang isda na ito. May nagsabi na isa itong mutated na blobfish. Ang iba naman ay nagsimulang mag-uwi ng teorya, isang nilalang mula sa ilalim ng mundo, isang engkanto, o baka isang babala sa mga umaabuso sa dagat. Sa dulo, walang makapagbigay ng eksaktong paliwanag, pero isang bagay ang malinaw, may mga nilalang na lumilitaw hindi para lamang matuklasan, kundi para gisingin ang ating kamalayan.